May pinoprotektahan umano ang Senate President.
Well, kung yan ang ano, perspective ng ibang tao ngayon, marahil totoo mga kababayan. Kasi ako, ang thinking ko dito sa totoo lang ha, mapag-usapan lang natin tong impeachment, no? Ang thinking ko dito mga kababayan ko, number one, alam niyo kung ano, hindi pinoprotektahan ni Chiz si Sara. Bagkus mga kababayan ko, ang uh, successor nito si Chiz eh, kung mawala si Sara eh. But I think mga kababayan ko, alam niyo kung ano, tatagilid si Chiz bilang Senate President. Yes mga kababayan ko, baka i-out of number si Chiz. So iniingatan ni yung posisyon niya, mga kapatid. Yun ang thinking ko dyan ha. Kaya ganyan pa nangyayari kasi out of number tayo eh. Mga kababayan ko sa Senado eh. Diba? Tuloy.
Pero itinanggi ito ni Escudero at binweltahan ang kanyang mga kritiko.
Naku, syempre magpapalusot. Diba? Kung ayaw mo, edi pa-impeach si Sara ngayon na.